Hello, hello, hello! Ganon.
<laughs> Kabangga tayo ng deer.
Ending nito, maganda-ganda.
Ah, sige, <laughs> sige, sige. Good morning, good morning. Ayan. 4:20 ng umaga. And papunta kami sa car kasi pupunta kami ng Nova Scotia. Gising na gising si Missy. Missy! Missy! Yung kuya niya tulog na tulog. Haba-habang biyahe. Pero enjoy lang natin. Ipit ka na ha?
Wow, tingnan mo naman yung dala ko. May backpack ako.
Ayan. Painit na tayo sa sasakyan. Let's go. Yep. And then, kailangan natin to. Importante to pag convoy kayo. So, antayin natin sila Kuya Jeff dito sa labas. Ayan na sila.
Good morning.
Good morning, good morning mga kaibigan.
Oh, saan ko suka eh.
Yung paalis ka pa lang pero ang asim mo na.
Channel 5 tayo.
Ano nga to? Hello.
Sige, testing.
Copy, copy.
Ayun.
Pang mabibila ng kape eh, no?
Teams. Baka bukas na kina Kuya Ison.
Baliw ka ba? Wrong way yun.
<laughs>
Saan tayo mag-breakfast sa Moncton?
Pwede tayo, di ba?
Moncton?
Oo.
Pwede naman.
Or kayo ba?
Hindi, mag-aalas 5 na eh. May open na bang coffee station ngayon? Ay, coffee station.
King.
Teams? Ano oras
McDo.
McDo.
Mas McDo pwede.
bubukas nila? Ah, McDo pala.
Magmamak na tayo.
Kape?
Oo.
Tara, pang kape na.
Kape lang.
Oo.
Magkakape ka rin.
Oo.
Tara. McDo muna, tapos diretso na.
Sige, sige. Alright.
Yan. Let's go! Nakapag-McDo na kami. And tuloy-tuloy na biyahe na sana. Ayan, sina Kuya Jeff nasa likod. Naantay nila yung order nila. Kape? Biyahe. Kabangga tayo ng deer. So, may tama yung sasakyan. Pero naibalik ko naman. So far, yan. Kala mo walang nangyari. Pero, putol yung, ano, yung fog lights, pati yung wire niya. Putol din yung clip dito. Ay, balahibo pa ng deer, oh. Misaligned yung bumper. Putol din yung clip ng headlight. So, dito tayo sa highway ngayon. Yung deer nakatakbo. Sayang, pulutan sana. Ay, nako. But okay lang yan. At least safe. Tsaka hindi siya pumasok sa windshield. <laughs> Bagong sequence of the vlog na naman. Sige, explain.
Daan tayo ng mall.
<laughs> Kasi?
Kasi inisip niyo yung karga niyo yung maleta niyo, yung maleta namin.
Nalimutan na yung maleta namin, boy.
Eh, ba't ayaw magpakita, Clarence? <laughs>
Ang kahirap-hirap na inimpake yung gamit na.
Una, <laughs> nakabangga ng deer, naiwan yung maleta.
Kagabi pa na impake yun. Hindi, ano yan. Ending nito, maganda-ganda.
Sige, <laughs> sige, sige.
Hindi, daan na lang tayong mall. Bili na lang.
Walmart.
Walmart sa Moncton. Sige, sundan ka namin.
Sige.
Pangit mo na gamit.
Tangina. <laughs> Guys, first stop over, breakfast. Dito kami sa IHOP. Yo. Sackville. Hello. Hi. Hi. Oh, don't run, don't run. You wait for daddy. Kain muna kami almusal. Baka meron silang ano dyan, tapsilog.
May spray din ako, di ko na dinala kasi alam ko magdadala kayo. <laughs> Kompleto yung lahat na inimpake ko tapos iniwan.
<laughs> Magkano nagastos niyo sa ano, Walmart?
Skincare doon, 300.
Shit.
Hi, table for
You want pancake, anak?
Kumain ako sa McDo eh.
Hindi nga.
Kaya natagalan eh. Yung kanina umaga.
Oo, yung McGriddle kanina, pakatagal-tagal. Sabi ko, cancel na lang.
Ah, oo, yung ano.
Parang gusto ko ng ano, pancake.
Tapsilog.
<laughs> Gusto ko yun.
Gago mo, masarap.
First time ko lang din naman.
Oh, bukas dito ulit.
Parang baliw.
Hi guys, dito na kami sa Cabot Trail. Ang saya-saya na nung isa oh. <laughs> Ayun. Tara, picture tayo.
Ha?
Picture tayo.
What happened, Bella?
First picture natin nasa ano.
Sila Jean, bababa.
Ah. Guys, nag-stop over kami sa isang napakagandang view. Ayan. Malapit na kami sa campsite.
Tara?
Pero, ayan oh.
Hey!
Sinulit nila kasi ang ganda nga naman talaga. Look at that view. Let's go.
Baby, sinulat yung Mondero.
Hi guys.
Scan lang yung code na binigay mo, di ba?
Ah. Ah. Guys, dito na kami sa campground. Mag-check-in lang kami. Magbubuo na ako ng tent. Andun naman si na Kuya Jeff sa kabilang side. So late na kami dumating. 2 PM yung check-in. 6 na kami dumating at gutom na kami. Tapos na yung tent natin. Ah, pagod. Sina Kuya Jeff patapos na rin. So waiting, waiting na lang. Tas mag-iihaw na kami maya-maya. Alright. Ito pala yung campground, campsite. Ayan. Nagluluto na. Anong pagkain natin?
Wala tayong ano, basura.
Ah, yun. So ayan, okay na yung tent.
Nice, nice, nice.
Tent. Sila Kuya Jeff, dito sila. So house tour muna tayo guys. Ayan. May kama sila. May TV. Ay, hindi, joke lang.
TV.
Ayan.
House tour. Ngi. Hi. Hi. <laughs> Nanonood muna siya. Natumba anak. Tayo nito. Diyan muna siya. Nakaklamp naman yan. Ito naman sa amin. Ayan. Tapos ito yung campsite namin. Alright.
Yung anak mo tayo.
Anak, don't play with the cups.
What do you want, anak mo?
These are not toy.
Okay.
Okay?
Okay. I just up walking it.
Pwede na siguro ito din. Bukas na tayo.
Not toy.
Yeah.
Good morning sa Pinas. Yan oh. Lakas ng apoy ah. Pero okay lang yan. Timmy. Oh, tenga. Barbecue ang tenga mga kaibigan oh. Alright. Ang lalaking tilapia mga kaibigan.
Ay! Sunog, sunog, sunog!
Ayun. Nagkandalo ko na sa campsite mga kaibigan.
Pwede na yan. Luto na yan eh.
Yeah. Smoke. Yun. Kung gusto nyo na.
Ay, hindi nalagyan ng mantika kasi ito eh.
Hindi, magmamantika yan.
Kaya spatula, kuya.
Huh?
Spatula.
Magmamantika.
Igan din.
Asa ba yung spatula?
Clarence.
Flame grilled mga kaibigan. Pwede na yan, Kuya Jeff, oh.
Pwede na to.
Hakutin mo ng hakutin mga kaibigan.
Pahingi isang plato mo.
Lapag mo na muna, oh.
Oh, di pa luto yan.
Kompleto sila tao. May pantakip ng pagkain.
May, wala naman damit.
Yun yun eh. The most important.
Tayo, hindi kumpleto. May damit naman. Kain tayo guys. Ayan.
Spicy.
Spicy what?
What's spicy?
Hindi naman spicy yan.
Get chop.
Spicy.
No, it's not.
Hindi.
Gin pa yung tinidor.
No, it's not spicy.
Ayan, nagkamay na tayo guys, oh.
Eating with your bare hands? So primitive.
It's Pinoy style.
Kamay?
Aba ka yung
Kamay na tayo?
Kamayan na, oh.
ano.
Kuha ka naman, Coke, baby.
Saan yung mga?
Oh, ganda.
Baby, maupo ka na. Pakatagal mo naman. Yung pintuan ko rin.
Good morning guys. Grabing hangin. Pero yan, oh. Ang ganda, may rainbow. Pero yung tent namin, muntik nang nilipad. Eh, sara muna natin to. Para walang pumasok na insekto sa loob. Ay.
Ganda guys. Dito kami sa trail. Ah, hindi. Ano ba tawag dito?
Wala.
Basta, dito kami sa Pampang. Yes.
Oh.
Yeah, dito na kami sa trail. Medyo mahamog.
Medyo.
<laughs> Tapos mga hindi ready.
Gusto mo yan?
Yun lang.
Hindi, pag umandar naman, na ipo-upo lang yun.
Oo. Dito na kami sa trail.
Hello, hello, hello! Ganun. <laughs>
Ayan. Pumasok na kami sa trail.
Turn? Turn. Isubong ko.
Kasama namin yung dalawang unggoy.
May baboy.
<laughs> Grabe hangin at lamig. Ayan na guys.
Dahan-dahan lang lang. Kayo ulit dito, dito, dito. Kayo, kayo. Maglalagpas ng tao.
What's up guys? Narating din namin yung dulo ng trail. At yan yung view. Game.
<laughs>
Success! <laughs>
I love you.
Saan mo nakuha to? Saan mo nakuha to?
Gagi, hindi ko na-record. <laughs> Hindi, joke lang. Hey guys, pabalik na kami at may nag-propose.
Yan, yan, yan.
Wala. <laughs> Pabalik na kami sa sasakyan.
<laughs>
So yummy! Yummy! So yummy!
May choice ba yun?
Hi! Hi!
Ba't hindi mo ituloy-tuloy? Ang dami kayang ganun dito.
Hi!
JDM.
What's up guys? Day 2 ng camping. At dahil last day na namin to, bukas hindi na kami mag-aalmusal. Iluluto na namin lahat ng meat. Ayan. Luto na natin lahat.
Ang bango naman.
Oh, may kasama kami senior citizen dito sa loob ng isang tent eh. Ayan oh.
Hello!
Lagi masakit ang tuhod, masakit ang likod.
Ang layo ng nilakad natin, boy.
<laughs> Nice. Nice, nice, nice.
Kain.
Right, and then later, punta kami sa beach. Timmy, wait here. Nako, come, come, come to daddy.
Jump on water.
Yes.
O, i-ano mo na to, daddy. Bulsa mo muna. Oh, here, bebe.
Timmy.
Where this?
What's up guys? Andito kami sa beach. Titingnan namin kung may tubig.
Oh, no.
Uy! Guys, we're done camping. And pabawi na kami pero dadaan muna kami ng Halifax para pumunta sa Filipino Festival. Okay.
Naririnig mo pa.
Hi guys, nandito kami sa ano tawag dito?
Philippine Fiesta.
Philippine Fiesta sa Nova Scotia. Ihi muna kami kasi galing kami ng Cape Breton.
Okay, where Ah, taga.
Eh, dapat taga-asa ka. Pila kaya. Ang arte naman ito.
<laughs>
You say, taga-asa ka.
Taga-asa ka.
Taga-asa ka. Example, you say, taga-asa ka.
Bango, buntis pa yung nanay ulit.
An? Oh. Hi guys, so tapos na kami sa Filipino Festival. Saglit lang kami, hindi na kami nagtagal. Yeah, close na rin kasi. Tapos kumain lang kami lechon. But yeah. Timmy, sit down na anak, we'll go home na. We have 5 hours of drive. Matagal-tagal na biyahe. But yes, 5 hours. That's it.